Unya, unsa may ka istorya na to ani ron? <laughs> Tanawa mga tanawang note niya sa booking, mga kamax. Ba't ko maklaro ba diri sa kamera? Hi, I'm gay nga batan no experience when it comes to sex. Ano curious ko how it feels like maka virgin siguro niya, maka virgin sa Maxim driver. Unsa feeling sa anang malubutan? If interested lang, if dili ayaw lang pod. Pasugo pod ko 1 ml bottle water, 3 bioderm sachet. <laughs> So tara. <laughs> So sa to gyud to tara to doon. Ato na ni kuon. <laughs> Dagway ba yay? <laughs> Unsa naman ta ani oy? Ultimo magpa something book naman diri sa Maxim. Asa ganito, pili plate ani pili DF64. So dapat nagbutan sa siyang tag note no kung pila iya ihatag. <laughs> So kato mga rider dara nga gamay pagkita. Unsa man mo go na ba mo ana? Tara oh. Bot maklaro ba diri sa kamera ang note? <laughs> Alright, tara, let's go na, mga kamax. Unsa naman ta ani ay mga Maxim. Mga gwapo mga mga Maxim Rider ko awal na niyo. Mag-book na gud sila sa mga Maxim Rider. Nga ganahan daw siya magpa something. Usa daw siya ka bayot nga batan-on daw, mga kamax. Unsa naman ni oy, book naman ni diri sa Maxim. Unsa man wala na gid mo'y kanang kuan, unsa man wala na gid mo'y wala gid punit ninyo. Ingon ana na mo gid mo kabatignaong di ay. <laughs> Nga nganong ari naman mo sa Maxim? Sabagay mga gwapo mo sa ni mga Maxim Rider. <laughs> Tara oh. Tara na to nakuha na ba? Ah, wala pa jud. Wala pa jud nakuha, mga kamax. Siguro mga dagko na guro kita ni mga rider karon ing narong oras alas 12 na sa tungang gabi eh. So basin dagko nagkita ni sila. So katong booking para lapo-lapo. Pauli na ko, mga kamax. Gusto na ko para padong balik. Para oh, wala pa siya nikuha, mga kamax. Ana mo gud mga gwapo mo gud mga Maxim Rider mao ning ari sila mag-book sa tuwa nga magpa something sila. Ah. <laughs> Wala pa siya nikuha sa booking, mga kamax. Ako screenshot ha, ako ipakita sa inyo. <laughs> Ako screenshot ha. <laughs>